What's up, sup, kabagyan? Tagal na nating di nagchismis, no? Nakaka-dry ng labi. <laughs> Well, kaya naman today, papunta tayo sa bahay ni Ate Colleen. Siyempre, pagpatay gutom kung saan may pagkain, dadayuhin natin, di ba? Uy, char lang yun ha, pero minsan, okay yon para makalibre. <laughs> Anyway, today, Christmas party ng ating Tagalog Please na grupo. Kaya naman, syempre, nagdala ako ng 8 plato. <laughs> Dito kasi sa Australia, pag may party, bring a plate to share. Kaya naman ang ate nyo, nagdala ng plato, kutsara at may tinidor pa. O di ba, prepared? At ito na nga, nakarating na tayo sa mansyon ni Ate Colleen. Pero nakaka-nervous, tignan nyo naman, oh, may mikropono sila. Oh my God! Pero naamoy ko na rin yung crispy pata. Kaya naman tara na, gutom na gutom na ako eh. Umaga at tanghali, walang kain nang dahil lang dito sa Christmas party na to. Pagpasok ko, akala ko kainan na. Dali-dali pa naman akong umakyat. Pero bumungad sa akin, kantahan at sayawan. Ano ba yan? Pero okay lang kasi may hinihintay pala tayo sina Grace La and family. Siyempre, naniniwala ako na may dala silang Filipino foods. Yummy! Anyway, may kanya-kanya pala kaming roles ngayon. Si AC ang aming MC, si Colleen ang aming drama queen, lonely girl, at malalaman niyo sa ending. Si Mirai ang aming muse ngayon, singer at dancer. Pero pwede ring backup dancer si Colleen. Sample nga dyan. Pero biglang nahiya kasi may dumating na pala. Hello, Grace La and family! In fairness, ang ganda ni ate. First time pala naming na-meet yung anak ni Grace La. Ang bait niya, maganda pa, perfect! Sabi nga namin, saan kayo nagmana? Hindi naman sa nanay eh. Nagalit tuloy. <laughs> Kaya yun, hinanap na lang namin si na Maria. Kasi dala nila si Amari. Yung pinaka-cute naming chikiting sa grupo. Sumigaw kami, "Amari, asaan ka na?" Tapos ayun, narinig na pala tayo. Andun lang pala sa taas, nag-chill-chill lang.
Ano na tayo para makakanta tayo mamaya.
Sakto, di ba? Mga bigay-bigay lang. Sakto naman. <laughs> Asa ako sa bigay, puro bigay.
Okay, so pagod na ako makinig kay Mirai, kaya naghanda na lang ako ng pagkain kasi gutom na gutom na talaga ako at andyan na yung Filipino foods. Yummy! Pero syempre, hindi lang ako naghanda, tinago ko na rin yung plastic bag. Need kasi natin yan mamaya para sa Sharon Cuneta natin, di ba?
Whoops, nakalimutan pala natin yung sushi kaya habang hinahanda ni Jess at Colleen, ito namang si AC, hinahanda yung pampremyo natin mamaya. Oy AC, baka naman ha. Dapat sa akin yung tas at pinggan ha. Pero wait lang, hindi naman kami uminom ha. Yung dalawang to parang lasing. May pagandahan pa sila ng likod na nalalaman. Bago pala kami kumain, napansin ko na wala kaming backdrop. Kaya naman nag-ayos muna kami. Pagtapos ng ilang minuto, sabi ni AC, time out, time out ang pagkanta, kainan na! Yun! Yes, ito pala yung mga plato na sinasabi nila sa Australia. Pag may party, bring a plate. Ibig sabihin nun, pagkain po, hindi plato. Oh my God! <laughs> Kaya na bahala mag-judge sa background.
Cheers!
Me.
Ina, Mari, shot!
Shot, shot na yan!
1, 2, 3.
Next.
Wala na! Si Jersey.
Pansin niyo si AC nakikiagaw sa may anak? Sabihin mo kaya kay Carlo para may baby number 2 na tayo. Ganyan talaga pag may kainan, merong selfie para may documentation, di ba? At syempre, bago kumain, magdasal muna tayo, guys.
Merry Christmas! Ikot! Ikot!
Ayan, kain lang kayo ng kain mga ate kuya kasi mamaya ako mag-uuwi ng natira, okay? Walang makikiagaw. Magpakabusog kayo dyan kasi mamaya marami tayong gagawing palaro. Yun pala yung hinanda ni Ate AC.
Ay, hindi! Hindi ganun. May rules tayo dito.
Ano kaya tong rules ni Ate AC?
Baby, baby, when you touch me like this.
Ayan, syempre, kung may bring a plate, wash your plate din para walang hassle sa iba. O yan ang Australia, ang ganda, di ba? Everybody happy! Pero para hindi boring ang paghugas, dapat may paintrika, o ha?
Uy, kanta!
Hay, kaya tayo tumataba kasi pasimple lang tayo dito sa gilid pero kain tayo ng kain. Pero nakapansin sina Maria at Miray kaya sabi, hop, stop na yan. At gusto din kasi nilang maglaro para mapanalunan nila yung papremyo ni Ate AC.
Asan yung live mo? Ang sarap i-live yung gano'n. Ano tawag ng interpretation? Oh, interpretation dancing? Tama ba? Interpretative. Go, Joy.
Dahil inistorbo niyo ako sa pagkain, babawi ako. Pero nakakatuwa kasi si Miray hindi man lang natuto sa unang pagkakamali ni Maria. <laughs> Yung nakapikit habang kumakanta, patay! At buti na lang hindi langaw yung pumasok. <laughs>
Bukas na lang kita mamahalin, sabay sa paglaya ng aking mga puso. Bukas na lang kita. Bukas na lang kita. Ayaw, ayaw. Yung tama, Joy. Bahala ka dyan. Mamahalin. Wow, sapol! Sapol! Sapol talaga, ha? Feel na feel pa naman.